Konnichiwa.
Grabe init. Init po.
Ti, manyaga na ta. Let's tabemashou.
Bahay-bahayan kami dito.
Yung biglang naisip na magba-barbecue.
Ayan.
Naglalagas
na.
Peace sign pa rin kahit init na init na yarn.
Peace pa rin. Peace sign. Peace sign. Bahay-bahayan po.
Kumulot na yun.
Kagawad simo magkaon.
Sarap ah.
Namit gid.
Sarap ng timpla. Work ya.
Duhi kaon. Ay, limot na naman yung diet.
Nainit yarn. <laughs> Sa kakatimpla ng barbecue, masarap yung barbecue niya. Ay naman si Kuya, oh. Kuya. Gwapo naman ang anak ko eh. Nani gaski?
<laughs> Siyempre may gulay, ginawa ko kanina.
Oh.
Apat lang pala kami nagbabahay-bahayan dito. At hindi talaga tinipid ni Ate Vicky yung barbecue niya. Sobrang dami at hindi namin mauubos. Sinusulit lang namin yung mahabang rest day. Kasi next year na naman ulit.
Ayan na po yung mga
Ang dahilan kung bakit hindi na kami nag-invite ng mga friendship. Kasi busy-busyhan din sila sa kanilang mahabang rest day.
Barbie, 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 Barbie. Mang Inasal ba kamo? Ayan, pak. May sauce pa. Palipat-lipat po kami ng pwesto kasi po napakainit na po dito. Ayan, init, init, init. May ano kasi, may ano, may balat.
Ate. Ay, buang.
Ayan, talong. Tortang talong ka sa akin bukas. Sige.
Mang Inasal ni Ate Vicky. The best.
Pakwan time. Naku, hindi natin maubos. Marami pa to. Sobrang dami pa neto, oh.